Napakaganda guys. Ayan. Napakaganda. Maganda yung presyo niya rin guys. two hundred thirty thousand. So, what's up guys? Pupunta kami ngayon sa kan, palengke para mamili ng prutas ng aking kaibigan, si Maiko. So guys, samahan niyo ako. So, i-off ko muna tong mga ilaw. So, pag hindi ginamit yung ilaw guys, i-switch off nyo para makasave ng energy. Protect the Mother Earth. Kasi painit ang painit ang mundo, climate change, so save the power. Seven floor guys yung dormitory namin. Hanggang eight floor or ten. So dito kami sa seven floor. Ayun na guys. So what's up guys? First thing first, bago mag bisekleta pag tuwing gabi, dapat may ilaw. May ilaw guys ang mga inyong mga bike. Yan. Para kita kayo ng mga driver. At helmet guys. So helmet guys, hindi na kami nag-helmet dahil malapit lang kami. At uh, titignan namin yung mga bike, mga tindang bike sa Giant. At magtitingin-tingin kami para mabusog namin yung mga mata namin. Kahit hindi kami makabili, basta makita namin yung mga gandang bike, okay na kami. Ayan guys. Ready na yan. Ilaw check. Okay. Sa harap check. Cellphone. Pag in case na tumawag si Missus, on call. So, sundan nyo kami guys.
Ayan na guys, magbabike kami. Kahit gabi. Dahil hilig namin magbike. Exercise guys. Sabi nga nila, life is long if you know how to use it. So, pag-exercise kayo guys, kung may mga oras kayo, mga vacant time nyo, importanteng mag-exercise. Ayan guys, dito na kami sa Giant Store. Ayan, Giant Store. Iwan na namin mga bike namin dyan guys. Wala na mga ano yan dyan guys. Oh, ang gaganda ng bike guys. Gaganda ng bike guys. Ito naman guys, folding na Giant. Yan, Shimano yung changer niya. So, Momentum, thirteen thousand eight hundred New Taiwan dollar. Napakaangas guys. Pagka sumakay ka ng train, parang bit-bit mo lang siya. Oh. Ito naman guys, Langma. Ayan. Langma. one hundred thirty-eight thousand New Taiwan dollar. Ay, napakaangas guys. Naka disc brake na. Disc brake yan na hydraulic na guys. Hindi kable. Ayan. Napakaangas guys. Maganda. Maganda rin yung presyo niya guys. one hundred thirty-eight thousand. Maganda rin yung presyo niya. Ayan. Ayan, gray. Tsaka ito, yung isa. Black. Guys, ito guys. Nasa two hundred thirty thousand New Taiwan dollar guys. Carbon loading guys.
This one
Ay, napakaganda guys. Ayan.
Eh,
Napakaganda. Maganda yung presyo niya rin guys.
Cheap to you.
two hundred thirty thousand. White. Combination niya guys. Color white and gold.
Only card, also cash. Cash na na installment.
Ito naman guys, one hundred sixty-eight thousand. T C R Advance Pro.
Ang gaganda guys. Guys, kung may mga katanungan kayo regarding dito sa Giant Bike Store, comment down below kayo guys. Uh, Giant Store, Taiwan, welcome to Cycling World since nineteen seventy-two. So ang Giant, Giant Company guys is since nineteen seventy-two pa, for your information. So dito rin guys, may sa store nila pwede na rin kayo magpa-service. Ayan. Palit ng gulong. Ayan. Ito, ito guys yung kamukha ng bike ko talaga, yung variation niya. Ito yung latest na Giant Escape.
twenty twenty-four.
Mm, twenty twenty-four Giant Escape. eight thousand eight hundred guys. Ayan. Yung sa akin naman guys, second lang, se, pangalawang tao lang ako doon na nakahawak. Sa, ayun, mapapanood nyo yung video ko guys. Ayan. Yung astig guys, oh. Quick release. Pero yung variation naman ng Giant Escape na kung gusto yung disc brake guys, hydraulic na siya, hindi na siya kable yung disc brake. Ayan, nasa eighteen thousand eight hundred. Ayan. So guys, nine o'clock in the evening lang sila dito sa Rad. Go close na sila sa Giant Store. Malapit dito sa company namin. Ayan. Bye-bye my friend. Thank you so much. Bye-bye. So guys, bibili tayo ng prutas. Oh, maganda tong prutas nila guys.
所以人不认可。
Dole. Ito.
可能你你那个时候看到他就是没感觉啊，怎么样想就是没感觉，或是有点感觉，但是心思不在在别的地方，就是会这样。
Ayan. Pito, dalawang daan. Isa, trenta. Oh, goods na rin guys.
但 有 些 人就觉得我第一次看到你没感觉，我以后就没感觉，有这种。
So, kuha ko ng tatlo.
但可能他们都是 open mind，对不对？
Tatlo.
因为你知道我有朋友就是那种可能想要想要找结婚的对象，然后他就会有 比较，所以他就觉得我要朝结婚对象那个方向去。
Ito. Ito guys, kung pirpiraso, piliin nyo yung malaki. Para,
但你如果不打开心胸，然后你不愿 意去试 试看的话，那你就 是等于有一 部分就是blind，就是看不到，所以有可能是这样，可能。
para panalo kayo. Panalo ka, panalo rin yung nagtitinda. Kasi bumili ka sa produkto nila. Ayan. Isa pa. So guys, pauwi na kami. Bumili na kami. Tapos na kami bumili ng prutas. Guys, kung may mga question kayo regarding di sa aking video, mag-comment down below lang kayo guys.
At, at guys, para updated kayo sa mga bago kong videos regarding dito sa bike, bike life in Taiwan, mag-subscribe kayo guys.